So, ayan siya guys. Napakaganda, no? Kita niyo yan, no? Vlog na yan. So, mga ganun. So, what's up mga guys? So, napakaganda. Hello everyone! Welcome to my vlog. Ay, charot. <laughs> Buti hindi mainit guys. Ang layo ng nilakad ko. Ano kaya yun guys? May mga taong ginapuntahan nila dun. Ano kaya yun? Ay, malayo na yun eh. Ayaw ko nang puntahan yun. Kasi gusto ko na sa... Gusto ko nang punta sa aircon. So, public holiday kasi ngayon guys. Kaya hindi masyadong maraming tao. So, mag-video-video na lang ako doon mamaya. Para solo mo ba? <laughs> Solo lang tao. Wala talagang katao-tao guys. Nag-video ako madam, mamaya na. So, makita mo buong city dito. Ayan, may tumatakbo. Pero parang uulan na. Grabe. Nilakad ko galing doon guys. Wow, so nice. So, dito kayo punta guys. Mag-holiday kayo dito guys kasi napakaganda talaga ng ano.